Hindi na kaila sa karamihan sa atin na marami ang namumuhay na ang basihan ng kanilang pagpapasya ay ang kanilang kasiyahan. Madalas nating madinig yung kung saan ka masaya, yun ang piliin mo. Yan ang payo at pilosopiya ng karamihan. Papasok sa relasyon kasi doon daw siya masaya. At kapag hindi na masaya, ayawan na. Kung meron mang pagmamahal sa ganyang relasyon, eh pagmamahal sa sarili yon at hindi doon sa taong karelasyon. Kaya ang tanong ng karamihan ay ito, masama ba ang sumaya? Ang sagot dyan ay hindi palagi. Pero hindi lahat ng kasiyahan ay tama at hindi pwedeng ang lahat ng desisyon ay doon lamang sa kung saan ka masaya. May sasaya dahil nakaagaw ng karelasyon ng iba. Tama ba yung masaya ka pero ang kasiyahan mo ay kasiraan naman ng iba? May masaya pero perwisyo naman sa iba. May mga relasyong ganyan, mapang-abuso at makasarili. One-sided ang kasiyahan at sangkatutak na perwisyo ang dulot sa iba dahil sila ay pabigat at parang linta na nananatili lamang hanggang may mapapala. Meron ding masaya kahit puro kasamaan at kamalian ang kanilang ginagawa. Sa kung anumang dahilan ay natutunan nilang maging masaya sa pangbubudol, panglalamang, paggasto sa pinaghirapan ng iba na tila wala nang ibang mahalaga kundi sila lang. Abay, isipin mo na lang ang mga responsibilidad sa isang relasyon halimbawa. May sayang dulot yan, pero siyempre merong responsibilidad. Merong mabibigat na karanasan kagaya ng pag-aalaga ng may sakit na mahal sa buhay. Kung hindi ka masaya sa ganoon, aalis ka na lang. Meron at merong hirap sa trabahong pinapasukan. Pag nahirapan, suko na at ayawan na. Ganun na lang ba? Kaya kung inaakala mo na nabubuhay ka para lang sa sarili mo at sa kasiyahan mo, pakinggan mo ang sabi ng Bible. Sapagkat hahatulan tayo ng Diyos ayon sa lahat ng ating ginagawa, mabuti man o masama, hayag man o lihim. Hindi masamang sumaya, pero hindi kasiyahan ang dapat magpatakbo ng buhay mo. Dahil hindi lahat ng masaya ay tama, at bawat pagkilos mo at kapasyahan mo ay ipananagot mo sa Diyos. Gawin mong layunin ng iyong buhay ang magtuon sa makabuluhan at mga bagay na magpaparangal sa Diyos. Sa pamamagitan nito ay mararanasan mo ang tunay na kasiyahan at tunay na saysay ng buhay. Asa ka pa?